Si Juan at ang mga Alimango. Isang araw ay inutusan si Juan ng kanyang inang si Aling Maria. Juan, pumunta ka sa palengke at bumili ng mga alimango para sa pananghalian. Binigyan si Juan ng pera at nang makarating sa palengke ay lumapit siya sa tindera ng mga alimango at nakiusap na ipili siya ng matataba. Binayaran ni Juan ang tindera at nagpasalamat. May kalayuan ang bahay nila sa palengke at dahil matindi ang sikat ng araw, habang pauwi ay naisipan ni Juan na magpahinga muna sa ilalim ng isang punong kahoy. Naisip niyang naghihintay sa kanya ang ina, kaya't naipasya niyang paunahin ng pauwiin ang mga alimango. Mauna na kayong umuwi. Magpapahinga muna ako. Ituturo ko sa inyo ang aming bahay. Ang bahay namin ay nasa ikapitong kanto lang. Sige, lakad na kayo. Kinalagan ni Juan ang mga alimango at pinabayaan ng magsilakad ang mga iyon. Pagkatapos ay humilig na sa katawan ng puno. Dahil sa malakas ang hangin ay nakatulog si Juan. Bandang hapon na nang magising si Juan at naramdaman na niya ang gutom, kaya't nagmadali nang tumayo at umuwi. Natanaw niya ang kanyang ina na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Agad na sinalubong ni Aling Maria ang anak. Juan, bakit ngayon ka lang? Nasaan ang mga alimango? Bakit po? Hindi pa po ba umuwi? Nagulat ang ina sa sagot ni Juan. Juan, ano ang ibig mong sabihin? Nanay, kaninang umaga ko pa po pinauwi ang mga alimango. Akala ko po ay narito na. Juan, paanong makakauwi rito ang mga alimango? Walang isip ang mga yon. Hindi naunawaan agad ni Juan ang paliwanag ng ina at takang-taka siya kung bakit hindi nakauwi ang mga alimango. Sa patuloy na pagpapaliwanag ng ina na ang mga alimango ay hindi katulad ng mga tao na may isip, ay naliwanagan si Juan na mali nga ang ginawa niyang pagpapauwi sa mga alimango. Ang aral na natutunan ko sa kwento ay unahin ang utos ng ina at iwasan ang pagiging tamad.